Nayosi na naman. <laughs> Walang tigil. Yan, sa bibili ulit kami.
Alamang po.
Yun, oh, di ba? Ayan siya. Eksakto to mga kaibigan. May mga nagtatanong nga pala sa Facebook kasi napansin nila yung bukol mo.
Oh.
Ito po, oh. Ayan, so yung kanyang bukol. Ano ba talaga ito?
Huwag daw alisin.
Papunta tayo kay Maring Joseph. Nag-chat kami, sabi ko labas tayo. And at the same time, gusto kong bisitahin itong kanilang restaurant. Binuksan na ito ng kanyang kapatid dito sa tinituluyan nila. Ayan, so titikim tayo syempre mamaya. Yan. So ito ay sa kapatid niya. Pero syempre knows niya, ayan oh. <laughs> Si Dina, ikakain sana kami dito eh.
Eh, kumain ka.
Itatry namin.
Halika.
Oo nga. Ay, hindi mo na ngayon. Mamaya pat kakakain lang namin ng tanghalian eh.
O sige, try niyo yung salted namin ha. Parang katulad niya yung sa Kape Meow.
Anong salted?
Salted egg. Pork.
O, ano, anong drama naman sa salted eh?
Basta masarap yun.
So yun ay, yun ay itlog na pula na mayroong
Hindi. Pork.
ah, may pork.
Yes.
Tingnan natin ang kanilang menu. Ayan. Ah, ari eh. So may salted egg yolk pork.
Yeah.
May salted egg yolk fish. May salted egg yolk chicken.
Chicken.
Wow, okay. Mukhang masarap sa titikman natin yan, ano?
Diba? Man mamamaya ha?
Ang pangalan po ay, walang pangalan, food menu lang. Ah, food menu.
Wala na.
<laughs> Menu pala yan.
Wala. Wala ka dala.
Sino yan? Ah, Mari, lakad na kami! Lakad na kami. Okay, bye! Sa isang araw na dana, mamaya.
Nakakalayas ka.
Punta lang namin si Joseph. Wala pala din eh.
Si Ira Wells.
Nasa bayanan siguro. Sino yan?
Ira.
Okay, inatid namin si Ira. And then, uh, yun. Magpapalit ako ng t-shirt. Lagi ako may dalang t-shirt sa likod. Para ko laging paluwas ng Maynila. Pag bawat labas ko, meron akong bag na siguro mga lima hanggang pitong damit ang doon. Okay, mimit natin si Maring Joseph. At kami magkikwentuhan. Yan, nasa na baga?
Siguro diretso lang siguro. Nasa tabi daw siya ng highway. So, lumampas na kami, wala naman.
Edit niya dito yun ah.
Ano ka, mare? Kaganda eh. Huwag masyadong gagandahan. Ang ganda mo naman eh.
Akala, Diyos ko, wag naman. Nakakayanan ko naman eh, kapag marami nakakaparinig. Ay, may Miss Gay para ako mamaya sa ano?
Saan?
Sa ibaba.
Ay, manonood ka?
Mangga?
Manonood ka o kasali ka?
Hindi.
Pwede ka sa Miss Gay Barako, mare.
Nakaka-insulto naman ang iyong ano.
Kanina maganda tapos eh.
Oo.
Ay, nako.
Naman lang ako.
Ikot-ikot tayo, mare, na marelax naman ang beauty mo.
Mag-ikot tayo sa Balingayan at Wedding Red.
Ah, sige tayo.
Ah, balik kayo.
Okay, ikot-ikot mga kaibigan sa Balingayan, mga kaibigan, sa kanyang teritoryo.
Oo.
At, yun.
Ang bawat sitio ay uh, abala sa kanilang ano na, na uh, maparating na piyesta.
Mga Santa Cruz, ano no? Sa baka napapalating na piyesa, yes.
Meron silang ano uh, contest ng mga bandi, yung mga banderitas.
Wow.
Tapos uh, ang bawat sitio ay magkakameron ng landmark.
Saan yan? Dito na nga, sa Baruyan? Ah, sa Balingayan?
Sa Balingayan, oo.
Wow. So yan, so wag po kayo magkakakalahas at may kasama tayong beauty queen. Diyan lang kayo. Okay, dadaan lang po kami dito sa Padre Pio Chapel. At tayo magpapasalamat sa Panginoon sa mga biyayang ating natatanggap. Yan. Ito po si Joseph ay papunta ng Boracay. So sabi ko naiinggit ako kasi gusto ko rin pumunta ng Boracay, mauuna siya. Parang kang pregi ha.
Kaya nga itong itong pinoproblema ko ay gusto ko mag-topless.
Ay, eksakto to mga kaibigan. May mga nagtatanong nga pala sa Facebook kasi napansin nila yung bukol mo.
Oh.
Ito po oh. Ayan, so yung kanyang bukol. Ano ba talaga ito?
Huwag daw alsin. Yan daw ay tabalang.
Ano?
Baka maging cancer siya.
Sabi ng doktor.
Oo. Wala mang sumasakit.
Ay, ay meron pang isa din po. Ayan oh.
Yan ay pag nakikita kita, <laughs> na-stress ako.
Pasalamat ka, nasa simbahan tayo. Ito yung maiitsahan ko.
Yung isang kapatid ko po, nandito yung isa.
Ayan, may bukol siya. Nakita mo na?
Ah.
Ayan siya oh. Eh, sa side, sa side ka.
Ah.
Ibang maganda, no? Kahit makinis eh, maano.
Ah. Yung kapatid ko naman, si Marquez dito.
Ah, parang nasa pamilya yung mga ganon-ganon. Ah, meron ka rin sa ilong.
Oo. Ah, yan eh, ano, hindi ko alam kung ano yan. Ang dami mo napapansin. Alam mo, hindi kita, ano, magantihan kasi nasa simbahan tayo.
Kasi, din lang ako makaka... <laughs> hindi kasi, hindi kasi parehas. Napaka-unfair. <laughs> So, hanapan natin ng ano, mga pagkakamali.
Nabwisit na nga ako kagabi sa Budako.
Charot lang. Bakit?
Pasakay ako.
Hmm.
Hinahabol ko yung uh, eight o'clock na ano, Nabuta ako na biyahe.
Biyahe.
Galing ako si Vera. Ma, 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 bayanan uno, sabi ng ano, conductor eh. Ay, ano po kayo, senyor? Si-, sino may sabi, senyor? Ay, sorry po, sorry po.
Buti hindi maganda. Naitsa ng ganun, ano.
Hindi, naghingi ng sorry. Kasi ang haba ng madalasyon ko.
Ito kasi fifty-nine pala. Ah.
fifty-four.
fifty-four lang po. Bumaba na isang taon na.
fifty-five.
Ito talaga may discount. <laughs> Kung kasi dapat sinabi mo lang sa akin fifty-four.
Yoko nga tayo?
Ala, ayoko na. <laughs> Okay, so yan. Para po sa mga nagtatanong, kasi parang nagpanik sila, ano po yung ano kay Joseph? Sir, tingnan niyo kay Joseph na gano'n. So may mga concern sa ating netizens, mga viewers tungkol sa kanya. So once again, ito raw po ay, yun ang sabi sa kanya na wala nga raw, ano, wag, walang alalahanin.
Wala, wala.
Pero wala kang nararamdaman pain?
Wala.
As in, wala talaga.
Wala. Ang kinakatakutan ko lang ngayon, ang lagi kong pinagdadasal, ito, itong nasugat sa akin nung ano, kasi may nararamdaman talaga ako sa kanya.
Tapos hindi mo na tingnan sa ano, sa orthopedic.
Hindi ko na siya pinatingnan, oo. Pero malakas ang aking ano na gagaling yan.
Ayun na nga, kaya nga po nandito rin tayo ay para humingi ng tulong sa ating Panginoon. Na gumaling kasi marami na. Ganun talaga nga, pag nagkakaedad na, ay di, marami na mga naglalabas ng sakit. Si Dexter po, nagtato, di ba? Six hours na nakatato. Ay, hindi nahirapan na pong makatayo. At para may lumagotok dito. Ay, di nakaganon siya ng ilang araw. Kaya po hindi natin siya kasama. Marami nagtatanong, nasaan na si Dexter? Yun na pong isa sa dahilan. Medyo, kahit mas bata naman siya sa amin, may mga arthritis na rin. May mga arthritis ka ba ga?
Oo. Wala ako.
Wala ka? Wala ka pang na ano?
Wala.
Ayun. Ay, pag nakatayo ka sa sasakyan, ba't kayo?
Ay, basta yun na. Pero hindi man arthritis yun.
Kasi siya, sabi ko sa kanya, yung talagang ito lang, talagang forty plus. Pero pag lumabas sa kotse, seventy na.
Pag nakatalikod.
Ganun. Okay po, so yan. Wala pong alalahanin yung mga nagmamahal kay Joseph at ayon sa kanyang sabi sa doktor is, wala naman dapat pag-alala.
At ang pinakang the best ay malakas ang aking faith sa taas.
Laging kanya. Sa faith lang, faith lang. Kasi ang dami talaga niyang naramdaman. Nagkaroon siya ng diabetes.
Mm-mm.
Tapos may mga ano pa, yung matataas ang cholesterol, yung uh, high blood pa yata minsan.
Oh, buma- bumaba pa ang aking potassium.
Kung papapunta siya, naliligtasan pa rin niyo. Diba? Hindi lang siguro kung mabait at maganda ang ugali dito.
<laughs> Tayo na, Mare.
Dara lang. Okay, so, sasamahan namin siya rito sa kanyang barangay. Kanyang barangay. Hindi talaga niya barangay kasi konsehal po ito. Pero sa bayan. Ito, sinasabi rin namin na parang barangay niya kasi mahal na mahal siya dito. Titingnan natin kung saan niya tayo ipapasyal.
Yes. Mm.
At yung kanyang kapatid na pinuntahan natin kahapon, kanina, na kainan, sa isang araw na lang tayo doon. Ano?
Busy kasi ang barangay Balingayan.
Ay, ano?
Ang bawat sitio, ang buong pamamayanan, makikita mo nagkakaisa.
Wow! So yun po tayo.
Mm-mm. Yun ang nakakatuwa.
So tara tayo sa Balingayan. Let's go! <laughs>
Balingay.
Ikaw ang driver namin nung napunta kami sa Komunal. Kasi napag-usapan namin yung pare.
Oo.
Sino kaya akong pare dito? Sabi niya, ayan, hindi nakakilala. Kasi naalala ko yung pare doon sa isang barangay na pinuntahan namin. Sa komunal nga yata yun.
Kaya matatawag mo ng iyo na ito, ano?
Aba, paglabas namin ay pinapagpag yung kanyang ano, yung mga dumi ng kanyang sa, sa aming kotse.
Tapos na. Tapos na.
Tapos na?
Ngalingali ko siguro, "Hoy, father! Ano ba yung ginagawa mo sa aming kotse?
Finish ka na, no? Sa'yo na itong kotse.
Hinahampas?" Oo. Grabe. Ay, nako.
Wala ka nang isipin.
Yes, mahal.
Buwan-buwan.
Oo. Bayad na. Thank you so much.
Mm-mm.
Bayad na tayo sa kotse natin. Thank you, Lord. Mga utang-utang na lang natin ang ating utayin. <laughs> Marami pa tayong obligasyon, ay. Ayan, may nakita na naman kami kasi nakabili kami rito ng pangtorta. Wala kaming mabili sa Calapan yan. Ayan. <laughs> Ayos. Yung parang ginagawang alamang. Ayun, oh.
Lolong.
Yun. Yun.
Malalaki ngayon.
Hi! Torta yan. Yan, sa Biblia ulit kami.
Hi po! Alamang po.
Yun, oh, di ba? Ayan siya.
Sayang nga, ano ba? May presyo ko naman. Pang-torta po yan.
Magkano, Ining? Magkano nga?
one twenty po ang kilo, sixty kalahati, twenty-five ang takal.
Okay.
Hi po!
Huwag na tayong tumawad at sila naman nanonood yata eh. <laughs> Ay, darling, pahingi kami ng isa.
<laughs> Apo.
Dal dal dalawa, tigwan. Ikaw, dar darling.
Ayoko.
Mal marami na bang half? Ah, binili natin tig half tayo, ano?
Kailan ba yung bumili kami ng tig kalahati yata kami?
Hindi ko gaputan da sa dami po.
O, yung nanay ang natitinda rito, Machonda, kasama mo.
Oo.
Ah, biyanan ko po.
Pabinan mo yun.
Aha. Tig kalahati po.
Ah, pati mo na ng kalahati, baka naman sobrang dami. Masarap yan sa ano? Masarap sa torta. Ano pa bang pwede gawin sa sinaing?
Ah, pwede pong pais, pwede
Pinais?
Ah,
pong sasangag mo lang siya.
Nasa kalahati.
Pwede rin sa pipigan ng kalamansi, ano?
Yan.
Yung parang pinais yan sa dahon, ano?
Apo. Apo.
Yun. Sige, darling.
Kalahati.
Dalawang kalahati.
Apo.
Oh, yan po ang entrada ng kanyang uh, ba- hawak na barangay, oh, di ba? Hawak na barangay. Barangay Balingayan. Charang, ganda ng bundok, oh. Ano? Ngayon ko lang napagmasdan yung bundok na yan.
Ah, ito yung araw dito.
Ang ganda yan, oh. Yung may mga bata na naghihintay ng Mirasol yata.
Ay, nag-aayos sila ng mga banderitas.
Ano na? Ayan, nag-aayos na ng banderitas yung mga yun. Ayun.
Tayo nga't magkapagkape.
<laughs>
Oh, nakangiti oh, si...
Nagkakaisang barangay.
Hello, mga bata! <laughs> Hello po!
Yan, kahit sa asang.
O yan, mga eksena ng Pinoy na Pinoy. Pagmayuhan. Ay, kaya ka rin, lola mo. Di ba ang ganda, oh? Meron din namang resort. O, di ba? <laughs> May resort.
Kaya mga nagkakaisang barangay. May, may contest kasi na Gada Sitio.
Ay, kanya-kanyang kulay ang bawat chicha.
Oo.
Maganda na pili ng kulay pink. Ayan, o, pasikat si Joseph ha. At kayo daw ay nagkakaisang barangay. Very proud. Diba?
Oo.
Ah, ganda eh, no? So yan ang mga eksenang bukid.
Si Tita Julie.
Ang hindi natin maabot kay Mito, ano?
Oo. Ah, baka may pakape ka dyan.
<laughs> Baka
<laughs>
Ayan, oh.
Lahat ay kwan?
Nayosi na naman. <laughs> Walang tigil.
Ito'y bumalik ulit nung time na kami nangangampanya. Yung dalawang taga-tucker ko, tsaka yung driver ko, gayaan ang gayaan. Ay, tumikim ako, ay kinabukasan ito nang hinahanap ko na ulit.
Ang hirap eh, no? Ang hirap bitawan. Buti tayo. Ako kasi nakabitaw ako. Nagkasakit ako, so mapait na. So tinry ko ulit. Talagang hindi ko na kaya. So, yun. <laughs> Salamat sa sakit. <laughs> Ayan ang lola mo. Isa pa nga. Yung pinakamaganda mo pag yan, social. Yan. Wow. Yung hitit na mahirap. Pang mahirap. Yan.
Ano ka ma?
Yung ano.
<laughs> Huwag ka mag-mention ng name.
<laughs>
<laughs> Tanda mo pa?
Yes, oo naman. Huwag ko daw sabihin kung sino.
Oo. Ay, halimbawa nandito, nakikipag-usap ako sa iyo. Ay, ay Robert, ayoko ng gayaan ha. Talagang,
Saka, baka naman iba yun siya. Sino yan? At iba, ay, ay ano ko, i-edit ko. Sino? Ah! <laughs> Nasaan na gayon?
ewan ko. Basta kung nasaan ang kamay niya.
Chismisan.
Ano siya, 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 ano ko? Basta. <laughs>
<laughs> Inilalapit niya ito. <laughs> So ito yung Yossi. Di ba tayo ilalapit natin Yossi? Sa kanya, yung mukha. <laughs> Okay!
Sa bagay, matatakot ka doon sa sasakyan mo.
Ayan oh. May pakape.
Bakit?
Ay, hindi ako ano.
Do what you love. Hindi tayo masyado sa kape, pero syempre, inom tayo.
Boat nga.
Oo.
Chita.
Ah. Ay, sa boat kayo nung pabalik?
Joseph.
Oo.
Ah. Eh, ikaw pala, eh, sino, sino tinatawagan mo? Bigyan mo ako ng number.
Ala, si Carmela.
Sarap na sa Aglipay, ano?
Carmela. Ah, Carmela.
Sor sortidos.
Sino Carmela? Ay, baka yung...
Administrator siya.
Ah, siya baga? Ay, yung asawa niya.
Asawa ni dating Ginoo.
Oo, ah.
Ayan na, chismisan na sila.
Sabi, ah, ay, kaya pala yun ang... Ayun na nga ang tinatawagan ni Mina.
Ano ba ibang ayaw mo, tito?
<laughs> Sabi ko ayoko na rin. Ayoko nitong yambin sa maliliit. Ayoko na rin sago. Paborito ng ina ito dati, oy. At pinipig. Ayoko niyan.
Nilagay.
Naku, bawal pa.
Ayaw daw ng mga bin.
Chito, upak. Ito pwede pa sa inyo. Naku po, ang paborito kong tainga, no?
Ano po yun, balat?
Abalat pala. Hindi pa tayo pwede.
Ang sausawan ka na rin yung sukang nyo. Ito, pakita mo na ikaw ng ano, ang sausawan. Ayan na, so siomay tayo. Lagyan natin ng toyo. Ay! Makaka-copyright tayo sa music! <laughs> Ay! Naparami na yung toyo. Sabi ko, ay! Yung music, makaka-copyright tayo. Ah, thank you! Okay, Chito, meron ka na?
Meron tito.
Ihaw sa iyo? Ihaw. Yun. Sarap nito. Piga na natin.
Napada,
Ayan na. Diyos ko!
napadami.
Tapos lalagyan natin ng bawang ngayon, no? Siyempre, korotan tayong sili. Sila magbabarbecue sila. Tayo talaga ay talagang peace. Ikaw kayo kumuha pa rin?
Nang?
Nung barbecue?
Isang ano lang, isang laman.
Yeah.
Ah, isang ano, tawag doon?
Matigas ang ulo na rin ating kumare.
Isang ano yon? Balat.
<laughs> Balat pang kinuha. Tapos siyempre may bawang. Yung. Tak-tak na lang. Tak-taktology. Yun. Okay, kain na na! Ops. Tatakamin ko kayo siyempre.
Mm.
Ano?
Sarap ang siomay niya. Sarap ang siomay niya.
Natin lang yun. Wow.
Hmm.
<laughs> Talagang may pang-akit ang kanyang paglapang. Yan ang kay Chito. Kwek, kwek. Nangyari dyan?
Ah, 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 dinugo ako. Dinugo.
Dinago siya. Ayan, oh, salarin.
Issue, wala.
Ayan po tayo mga kaibigan.
Ay, may ano ako sa bag ko.
Ayan ang kanila. O, oh, yun. Naiingit lang tayo. Hindi tayo pwede. So, dito lang tayo. Ayan. Ayan po mga kaibigan, ang isang example na matigas ang ulo. <laughs> Wow.
Ah!
Ba't maganda ka pa rin, Mari, kahit kinapangal lang gayon?
Ito pahingi ah.
Nakakainis ka eh. Tayo siyempre din eh. Ay!
Ang sa, ang,
Flowing! Ay!
yung M C M C nila ay ano, yan ang dating ano ni Malu.
Mix. Talaga namang mix, halo-halo eh.
Tatapos lang po namin magkape.
<laughs> May kape pa nga pala, no?
Ah.
Kainin muna natin na rin para hindi umawas. Yan. Yung langka. Langka.